Patuloy na nahihirapan ng ilang negosyante sa Eastern Visayas para makuha ang kanilang mga supply at produkto sa buong Leyte dahil sa ginagawang pagsasaayos ng Calbiga Bridge at San Juanico Bridge. Nauna rito, nagpatupad ito ng weight limit sa mga sasakyang pwedeng makatawid sa Calbiga Bridge noong nakaraang linggo, habang ang San Juanico Bridge ay patuloy pa ring isinasaayos. Ayon kay Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban and Leyte Chapter Eugene Tan, ang patuloy na pagkaantala sa pag-aayos ng ilang tulay ay nakaaapekto hindi lamang sa mga negosyante kundi maging sa mga consumer dahil may posibilidad na tumaas ang presyo ng mga produkto dahil sa hirap ng pagdadala ng mga ito sa Leyte. Dagdag pa ni Tan na bilang isang negosyante, malaki ang kanilang nararanasang hirap dahil dodoblehin pa nila ang kanilang gastos sa pagdadala ng mga produkto dito sa Leyte, kung kaya't hindi malayo na tumaas ang ilang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang Calbiga Bridge ay ginagamit na daan ng mga produkto mula sa Luzon area, kaya malaking kawalan at problema sa mga taga-Rehiyon eight ang pagsasaayos ng nasabing tulay.
Una sa lahat, ano, talagang uh, napakalaking epekto ito para sa mga negosyante. Kahit uh, uh, pagsasara noon nung San Juanico, talagang ramdam na ramdam yung mga uh, naghahanap buhay dito sa epekto ng uh, pagsasara ng San Juanico. So ito ngayon, eh, papunta ito ng uh, dito sa atin ng Tacloban, dadaanan ito pag nanggaling ka ng Allen, the, uh, definitely, karagdagan ito ng uh, napakalaking uh, additional freight cost, no? Kasi dahil uh, mang pagdadaanan mo ngayon, maiikot ka ng uh, papunta ng Eastern Samar para makarating ka dito sa Tacloban. Uh, that is about two hundred plus kilometers. So medyo sa ngayon, ang uh, totoong uh, nangyayari dito sa pagnegosyohan sa City of Tacloban, sa mga members ng chamber din, talagang nararamdaman na napakahina ng pagnegosyo.
Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban and Leyte Chapter, Eugene Tan. Nanawagan naman sa mga nakatalagang ahensya na madaliin ang pagsasaayos ng mga nasabing tulay, lalo na ngayong papalapit na ang holiday season. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Sheila Anshaw. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.